Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt.
Ayan.
Masaya kasi makakatulong tayo, diba? Ayos to mga Kanoypi kasi mas lalo pang makikilala si Kanoypi.
What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayon na yung araw na i-prepare natin yung 5 sako na bigas na binigay ni Kuya Mario Zarrga ng Italy. At nagpunta ako ng bayan kanina mga Kanoypi. At nagpa-print na ako ng ganito. Ayan. NOYPI VLOG. Hashtag bigas. Yan. At ibibigay natin to para sa mga tricycle driver na yung stub nila para pagpunta nila dito bukas, papakita na lang sa akin to. At ilang piraso lang to mga Kanoypi. Isasakto lang natin sa bigas na ibibigay natin kung ilang pieces yung tag 3 kilos kasi yung ibibigay natin mga Kanoypi na bigas. 5 sako yun na tag 25 kilos. So, guntingin muna namin to. Tapos, saka namin i-kilo-kilo yung bigas na dyan na hindi pa nakilo kasi mga Kanoypi. Kasama natin si Rinyan,
Shout out!
si Maneng.
Shout out! Let's go!
Ayan, guguntingin na namin to mga Kanoypi. At mamaya, iano rin namin yan sa mga tricycle driver, ibibigay namin. So, samahan nyo naman kami ngayong araw na to. Bukas kasi natin ipapamigay yung bigas mga Kanoypi. At salamat talaga sa nagbigay. Thank you so much Kuya Mario Zarrga ng Italy. Maggunting na rin tayo mga Kanoypi para mabilis.
Kaya tricycle driver yung napili ko na pagbibigyan namin ng ayuda. Kasi nasubukan ko na rin ng ano, ng namasada. Mahirap kasi na mag tricycle driver mga kanoypi. Talagang init at ulan yung ano mo rin yan sa pamamasada. Lalo na kung hindi mo pa sarili yung tricycle, mahirap na nakikiboundary ka lang mga kanoypi. Nung ako namamasada mga kanoypi, nakikiboundary lang ako kaya ramdam ko yung gaano kahirap na mamasada dyan. Kahit nga bumabagyo, namamasada pa rin ako. Ngayon, may sarili na tayong tricycle, di ba? At yun na yung napili ko para syempre masuklian din yung mga namamasada dyan na tricycle driver. Bale yung bibigyan natin dito lang yung mga taga Nanquesan lang mga kanoypi. Yung mga kakilala natin. Ayan. Kasama natin mamimigay bukas, sila rin yan, Mrs. at Maning. At ngayon, prepare muna namin to.
Kapamigay natin to mga kanoypi para
Natapos mga kanoypi.
Ito na mga kanoypi, natapos na namin na gupit ni Maning. Tinawag ko rin yung isang pamangkin ko para no, sulatan dito sa kanyang likod para ilagay yung date bukas at kung anong oras yung pagpunta na nila dito sa bahay. Kasi di natin alam, baka may gagawin pa ako na umaga, kaya hapon na lang gagawin yung pagbibigay ng ayuda mga kanoypi. 2 PM bukas. Ayan na mga kanoypi, sinusulatan na ng pamangkin ko yung likod ng kwan, NOYPI VLOG, YouTube, hashtag bigas. Yan, yung ayuda natin. Ayan, bukas August 20, 2022, 2 PM mga kanoypi, dito sa bahay. Siyempre, yung may ganyan lang yung mabibigyan, di ba? At ilang ano lang, 40 lang yung ipapamigay natin. 40 tao yung mabibigyan bukas. Kasi 5 sako lang na 25 kilos yon.
At yung isa daw doon para kay Maning. Ayun yung sinabi ni Kuya Mario Zarraga. At yung nagbigay ng bigas. Isang 3 kilos na rin daw yung kay Maning doon. So may 39 na lang na katao yung mabibigyan. <laughs> Di ba? Ayos yan at makakatulong tayo sa ibang tao. Siyempre, tinulungan din tayo ng ibang tao. Ibibigay din natin sa ibang tao. At sana i-bless ka pa ni Lord, Kuya Mario. So, nandito na yung bigas na 5 sako mga kanoypi. At nandito na yung ipapaayuda natin, ibibigay natin bukas. Ayan, 5 sako yan. Kasama natin mamaya si Rinyan, si Maning at si Christina na magtitimbang yan ng bigas. Tag 3 kilos yan. 40 tao yung mabibigyan yan. Buksan na natin to mga kanoypi. Para maumpisa na natin magkilo. Tapos ihatid pa natin yung stub sa mga tricycle driver. Yung stub ni Kanoypi. <laughs> At first time lang natin na gagawin to. Sana magawa natin ng maayos mga kanoypi. Katulong natin yung mga pamangkin ko at yung asawa ko. Yung asawa ko ngayon busy, <laughs> naglalaba. So yan mga kanoypi, inuumpisa na namin na, na magtimbang ng tag 3 kilos yung ipapamigay nating bigas kasi. Andyan na. Nandito si Maning, si Christina, si Rinyan. Yan, dinudoble niya yung ano, yung plastic ni Rinyan. Siya yung taga-doble. Kanya-kanyang trabaho ah. Anong masasabi mo ngayon, Maning, na magbibigay tayo ng ganyan?
Masaya kasi makakatulong tayo, diba? Ayos to mga Kanoypi kasi mas lalo pang makikilala si Kanoypi.
Siyempre, unang-una yan sa nagbigay ng ipapaayuda natin sa mga tricycle driver kay Kuya Mario Zarraga ng Italy.
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the
Masaya mga kanoypi.
Dahil,
Makakatulong tayo.
ayan. Ayan, konti na lang, konti na lang. <laughs> At si Christina, interview natin mga kanoypi.
Uy.
Anong masasabi mo?
Masaya.
Dahil,
Kasi masashare ni tito ko yung mga blessings niya sa ibang tao.
at syempre, dahil yan sa isang tao na taga-Italy. Ngayon lang namin gagawin to na makapag-share sa ibang tao ng blessing. Syempre, sana marami pang blessing na dumating para hindi lang ito, di ba? Madadagdagan ko pa. Ngayon, sa pera pa lang ng ibang tao yung <laughs> ipapamigay natin. Soon, sariling pera ko na rin yung ipapamigay natin mga kanoypi. Tutulong tayo sa
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change.
Natapos na kami na nagkilo. Ayan na lahat. Nandiyan na sa sako. Ready na yan para bukas. So, thank you so much sa mga pamangkin ko at yung anak ko. Si Rinyan, si Maneng, si Christina, siyempre, Sophia. <laughs> Ayos na. Magme-merienda na lang sila mga kanoypi. Tapos pupunta na kami, lalakad na kami ni Maning para ipamigay yung ano, yung stub na ginupit namin kanina.
Ayan na, oh. Naka-ready na kay Christina.
Brought to you by. Alam mo ko ate, dami tira yan. Brought to you by NOYPI Vlog YouTube. Hashtag bigas.
<laughs> Yeah.
<laughs>
So yan mga kanoypi, at papunta na kami ng bayan para ipamigay na tong stub na ano, na para bukas yung ayuda natin na bigas. At kasama ko ngayon si Maning. Ayan.
Let's go!
Si Rinyan.
Tara, tara!
So punta na tayo.
Punta na tayo mga kanoypi. Dito na tayo sa paradahan.
Bigay na natin mga kanoypi.
Hi vlog.
Alas 2. Pangalakay ti pang kay ti 3 kilo.
Koy, laro di ka YouTube. Why? Koy, laro di ka YouTube. Tani.
Tara pre. Bigat, alas 2 kung di balay. Bagas 3 kilo.
Yun.
3 kilo ato nga. Di balay no bigat. Dagan ti nang tagmo lang kanya kipayod lang kami. Isang kung ti tricycle driver.
Thank you, thank you.
Tara na mga kanoypi.
Oh, thank you.
Salamat!
Naka-video na.
Bigat, alas 2.
Di banda.
Di balay may.
Wala.
Size.
Hoy.
Dati 3 kilo ng bagas.
Hoy, hoy.
Yeah.
Hoy.
Yo, uda tayo, uda.
Hoy, hoy.
No, bigat mau. Mga di balay alas 2.
Hoy na.
Bagas ng 3 kilo.
Hoy, thank you.
Hoy. No, bigat pang di balay alas 2, 3 kilo ng bagas. Yes. So, bibigyan natin to sa isang driver na naman, mga kanoypi. Di ba tatay? Di balay. Ay.
Pwede, pwede, pwede ito ni. Hanggang di balay mga bigat, alas 2.
Ay.
3 nga kilo ata nga ba?
Di nga banda di balay ito, ti da Bautista.
Diyan tadalay. Wen, jay.
Da Bautista ti dalan.
Oy. Alas 2 na.
Oh, thank you, thank you.
Kain muna tayo dito. Meeting muna tayo mga kanoypi. Ano ito? Ayuda. Ang aming nga tricycle driver na ikamod dyan eh. Gusto nga. Pero bigat na eh. Balay. Tawag mo lang ang naging taga na tricycle.
Bye, salamat sir.
Oy, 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 oy.
Bye bye.
Dati itad ko nga tag 3 kilo. Nabigat alas 2 si balay. May tricycle driver nga dadto eh.
Una. Oh, thank you na.
Bali, binigyan natin ng kwan mga kanoypi para bukas yan, ayuda. Pati yung sa kanyang kapatid. Na, tagnunto ka na Gmail.
Alas 2.
Uy. Nikat ba kayo tricycle driver nga daduman? Bigyan na lang natin sa kanyang asawa, kay Uncle Enzo, mga kanoypi. Di ko antay, naganan, ang tada kami ti 3 kilo nga bagas ng bigas. Eh, nikat na kay tricycle driver.
Ay, anya nga nagan day ti dakkel.
Eh, apan tal bigatan. Espanyola, jay na, Purok 6.
Ay, ay, oo, Espanyola.
Dahil tricycle nga taduma ka na ikako na. 3 kilo ata na bigatan tay.
Wanan, ano, thank you.
Ay, sa. Okay lang tay. Ano, bigat na ipangkanto di balay.
Picture man.
An. Pangkanto na bigat di balay. 3 kilo. NOYPI VLOG. <laughs> Mabigat.
Ha?
3 kilo ng bagas di balay. Alas 2, wen.
Bigat ba yan?
Alas 2 sa talbog.
Dito pa eh.
Tupay nga kami. Oh, bigat ang kay. Pangka di balay, alas 3 di kabalo niya. Ay, alas 2. 3 kilo nga bagas yan. Ni mano nga kambal nga ay.
Ayos na,
Alam yung tulog tata na baka mapukaw ay.
nakita naman kamo tayo.
O, de mo de. Para di itagdalang na kay subscriber ko ata di ko.
Ay, ano?
O niya, ta baka mapukaw eh.
Ay.
Andito na mga kanoypi, yung pagbibigyan natin ng kon. Ng yan, <laughs> NOYPI VLOG, hashtag bigas. <laughs> Masaya ako sa mga ginagawa ko na ganito mga kanoypi. At gusto ko talaga na gawin to. Kaso lang wala pa akong budget na pamigay ng ganyan. At buti nabigyan na tayo ng ginawa tayong instrumento ng isang subscribers natin, diba? Na makapamigay ng sa ibang tao. Diba mga kanoypi? Antayin na lang natin si TJ. Ayuda.
Boss.
3 kilo yan bukas sa bahay.
Ay, thank you, boss.
Alas dos, alas dos yan.
Aywa.
Nabigyan ko na yung ibang tricycle driver eh.
Thank you.
<laughs>
Let's go, Brad Brad.
Lubigat ti balay. Alas 3. 3 kilo ata nga bagas.
Alas dos, alas dos.
Ay, alas 2 ka mabigat.
Ay.
Mabigat ang kan.
Yeah.
Di balay, 3 kilo nga bagas, alas 2.
Libre agay.
Kung libre.
Ka pala.
Ay, subscriber ko aga, yung paayuda da.
May isa ka kabahan na ito.
Ay, kang kaunti pang ayuda na bigat.
Wow, hindi mo sa nagkitawa. Thank you. Pare Koy.
Mabigat alas 2 tan.
Alas 2.
Di lang, di balay ah.
Di pala yaw.
Uy.
O sige pare Koy. Thank you ah.
Oo. Ayan, yung kababata namin ni Scout Ranger to.
Bakla pang. Thank you, thank you.
<laughs> Ay apat na lang na natitira mga kanoypi yung pagbibigyan natin yung stub natin. At pupunta natin doon sa bayan, sa paradahan ng tricycle doon. Tara. Lubigat mau. Alas 2 lubigat di balay. 3 nga kilo nga bagas. Oy, oy, oy. 3 kilo nga bagas lubigat. Alas 2 di balay. Di balay mo ah. Sige ko. Kakauwi lang namin mga kanoypi at nabigay na namin lahat ng stub. At yung natitira na lang na dalawa, bibigay natin dito sa kaibigan ko at kumpare ko. Nandito na siya mga kanoypi, si Jeffrey Kaido. Tene, stub.
Uy, okay na. Noipi, ah, Noipi.
Kasama ta.
Noipi! <laughs> Trap. Oh,
Ayan mga kanoypi, nandito na yung kumpare ko. Bukas ipapamigay natin yan yung mga prepare natin kaninang bigas. Ayun mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat at pagpasensya nyo na yung boses ko, namamalat mga kanoypi. At sa mga nagpa-shoutout sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Happy happy birthday nga pala kay Lady Ann ngayong September 7. Greetings from Maria Lia Carbonel. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Kuya Junior Valencia at Ate Sylvia Tobera Valencia from Washington, USA. Shoutout na rin kay Ate Stella Bautista. Shoutout na rin kay Ate Sherilyn Ritoma from Taiwan. Shoutout na rin kay Marvin Gallegues. Shoutout na rin kay Del Gonzales. Shoutout na rin mga kanoypi kay Annie Hatster. At shoutout na rin kay Ate Flore Popa. Shoutout na rin kay Ate Nitz Mabini. Shoutout na rin kay Ate Victoria Dionisio. At shoutout na rin kay Joselito Andrada. Shoutout na rin tayo kay John Mangsat at kay Goodwin Tambo. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ate Susan Inaklang from Cavite. Shoutout na rin kay Maribel Cabanban. At shoutout na rin mga kanoypi kay Jason Malyari. Shoutout na rin kay Perry Ancheta from Taiwan. Shoutout na rin kay Annalisa Ramos. Shoutout na rin kay Joby Jacob. At shoutout na rin tayo sa mag-asawa na sina Marlene Makusi Marinas at Romeo Marinas from Canada. Shoutout na rin kay Ramil Kabag from Calamba, Laguna. Shoutout na rin kay Ramon Kabag from Bacolod City. At syempre, pupunta na naman tayo sa mga vlogger din na gusto magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kawalwal TV Vlog. Shoutout na rin kay Eric Vlog. Shoutout na rin kay JBT Vlog. Shoutout na rin kay Mel Bicicleta Bike Vlog. Shoutout na rin kay Calzada Europa. At shoutout na rin kay Perdy Andrea. So yan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayon mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. At abangan nyo bukas yung pamimigay natin ng bigas. At nakaprepare na yan mga kanoypi. At nabigay na natin yung mga stub na bibigyan natin mga tao. Mga tricycle driver. Yan. Panibagong vlog yun bukas. At salamat kay Kuya Mario Zarraga ng Italy sa pagbigay ng paayuda sa mga tricycle driver.
So, kita-kits tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all, mga kanoypi, and peace out.